Identical twins sa Australia. Hati sa lahat, pati na sa jowa. Normal naman siguro sa mga magkakapatid na nagkakahati o nagkakapareho sa maraming bagay. Dito sa Pilipinas, ang mga bagay na pinaglumaan ng panganay na anak, gaya ng damit, sapatos o gadget, ay karaniwang napupunta sa mga susunod sa kanya o kaya naman sa bunso. May mga magkakapatid na nagtuturingan ding matalik na magkaibigan, lalo na siguro kung kambal pa kayo at hindi lamang basta kambal, kundi tinatawag na identical twins. Tipong ang lahat sa inyo ay magkamukhang magkamukha at halos hindi na kayo mapagsino, lalo na kung pareho ng suot, tabas ng buhok o aksesorya. Ngunit posible rin kayang parehong mahulog ang kanilang loob at tumibok ang kanilang mga puso sa iisang lalaki lang? Sa Australia kasi, usap-usapan ang kwento ng identical twins na may iisang lalaki lamang sa kanilang buhay at gusto raw nilang sabay na magbuntis sa kanya. Tila literal na hating kapatid. Pero bago namin ikwento ang tungkol sa identical twins na may iisang live-in partner, mag-like at subscribe muna kayo sa aming channel para lagi kayong updated sa aming mga nakamamanghang salaysay na mga napapanahon at kakaibang bagay at pangyayari. Ang identical twins na sina Anna at Lucy Disinki ng Australia ay magkamukhang magkamukha at laging magkasama kahit saan man magpunta. Daig pa ang conjoined twins na hindi mapaghiwalay. Sila ay parehong 35 taong gulang. Iisa lamang daw ang hinihigaan nilang kama sa pagtulog. Pareho ang kanilang kinakain. Nag-aayos at naliligo daw ng sabay. Sabay rin silang tumutugon sa tawag ng kalikasan. Parehong-pareho ang mga isinusuot nilang damit at mga bagay na ginagamit nila gaya ng bag, sapatos at accessories. Halos wala na nga silang pinagkaiba. Para talaga silang iisang tao na may dalawang katawan.
Kung may isang kaliit-liitang detalye man sa katawan nila na nag-iiba, kaagad daw nila itong pinababago sa pamamagitan ng plastic surgery upang hindi na ito mahalata. Tila nakasanayan na talaga ng kambal na simula sa pagkabata hanggang sa sila ay naging ganap na dalaga, sila ay iisa. Ngunit alam niyo bang pati sa boyfriend, sa iisang lalaki lamang sila nahulog at umibig? Kaya pati raw, sa mapapangasawa, napagpasyahan nilang iisang lalaki na lamang ang kanilang jowain. Sina Ana at Lucy ay naging bahagi ng 2021 TV series na Extreme Sisters. Sa nabanggit na show, sinabi ng kambal na pareho nilang iniisip na isang tao lang silang dalawa. Para sa kanilang dalawa, sila na ang the most identical in the world. Kaya maging sa larangan ng pag-ibig, iisa lamang ang lalaki na pupusuan nila. Ito ay walang iba kundi si Ben Byrne, na madalas nilang ibida sa kanilang Instagram posts. Nagsimula raw nilang makilala at makadate si Ben Byrne noong 2012 nang makachat nila ito sa social media platform na Facebook. Ang totoo niyan ay may kakambal din si Ben. Subalit, napagpasya nina Ana at Lucy na si Ben lamang ang kanilang nais maging partner. Noon daw ay magkabukod ang ipinapadalang mensahe ni Ben kina Ana at Lucy. Subalit, makaraan ang 6 na buwang pakikipag-chat sa isa't isa, nasabi raw sa sarili nina Ana at Lucy na pareho nilang tipo o gusto si Ben. Kaysa maging dahilan daw ng kanilang pagkawatak-watak bilang most identical twin in the world at masira ang effort nila para dito dahil lamang sa isang lalaki. Napagpasyahan ng dalawa na jowain na si Ben ng sabay. Katakatakang pumayag naman sa ganitong setup si Ben. Kaya naman, pagdating kay Ben, walang selosan ang kambal. Kung ano raw ang ibinibigay ni Ben sa isa, ibinibigay niya rin sa isa. Kung ano raw ang ginagawa ni Ben kay Ana, ginagawa rin ito kay Lucy.
Ayon sa panayam kay Anna sa isang episode ng Extreme Sisters, "Sharing a boyfriend for us means we get to be together all the time. There's no jealousy in this relationship. If Ben kisses Anna, he'll kiss me straight after." Pagbabahagi naman ni Lucy. At dahil sa kanilang desisyon, magkakasama na ang tatlo sa iisang bubong sa Perth, Australia. Si Ben ang tumira sa bahay ng KAMBAL. Intimate daw ang relasyon ni Ben kina Anna at Lucy ayon sa kanyang sariling paglalarawan. Ayon naman sa KAMBAL, "Ben, in his own way, will please both of us. If Ben does something to one twin in the bedroom, he has to do it to the other." Hanggang sa nagpropose ng araw ng kasal si Ben kina Anna at Lucy noong 2021. Subalit kahit engaged na si Ben sa KAMBAL, ang tatlo ay hindi maaaring magpakasal. Paglabag umano ito sa polygamy law sa Australia. Ibig sabihin, hindi pinapayagan sa batas ang pagpapakasal ng tatlong kasangkot sa iisang pagtataling puso. Hindi rin kasi karaniwan ang setup nila. Para kay Ben at sa KAMBAL, ang batas na ito ay totally unfair. Ayon kay Ben, ito na lamang ang nagiging balakid sa kanilang tatlo upang tuluyang maging masaya at magsama bilang tunay na mag-asawa. Hindi umano problema ang selosan o inggitan kahit pa nga tatlo silang nagsasalo sa relasyon. Sa kabilang banda, ibinahagi ng KAMBAL ang pagnanais nilang magbuntis ng sabay kay Ben noong 2023. Anila, "We want to experience everything together. We can't live without each other. If it's possible, we'd like to be pregnant together. At the end of the day, it's how we choose to live our life. And we're happy like that." Subalit hindi naman umano nila pinipressure si Ben na nauunawa ang gusto ng KAMBAL na lagi silang pareho at laging magkasama araw-araw. At nagpapasalamat ang KAMBAL na natagpuan nila ang kanilang the one sa katauhan ni Ben.
Sa kabilang banda, kung sino man daw ang maunang magbuntis sa kanila ng kambal, ay mauunawaan nila ito. Imposible nga namang sabay rin silang magbuntis dahil kahit magkatulad na sila ng anyo at kilos, may mga bagay sa katawan nilang magkambal na hindi na nila kontrolado pa. Kaya okay lamang daw sa kanilang dalawa kung sino sa kanila ang mauunang makabuo kay Ben. As long as the child is happy and healthy, that's all that matters. We'll both be the moms. Ben would be the dad. So they would have two moms and one father, anila. Pero alam mo ba, sa Pilipinas ay may ganito ring pangyayari at sitwasyon. Sa pagtatampok ng Kapuso Mo Jessica Soho, na umere noong January 21, 2021, sa liblib daw na bayan ng Trento, Agusan del Sur, ang lalaking si Danny ay may dalawang kinakasama, ang magkapatid na sina Julieta at Juliet. Sama-sama silang lahat sa iisang bubong, kabilang na ang kani-kanilang mga anak. Hindi kagaya ni Ana at Lucy, hindi identical twins sina Julieta at Juliet. Bagamat magkapatid sila, makikita ang malaking pagkakaiba sa kanilang itsura at pananamit. Kumbaga, pareho silang may magkaibang personalidad. Ang kwento raw taong 2005, nang pauwi na raw si Julieta mula sa pagsasaka sa bukid, nang madatnan niya ang mister niyang si Danny na may ibang kaulayaw na babae sa kanilang sariling bahay. Sa panayam ng KMJS, aminado si Julieta na masakit na masakit sa damdamin niya ang natuklasang panloloko sa kanya ng mister. At inilarawan niya pa sa balon ang luhang naiiyak niya. Doble ang sakit dahil ang nadatnan niyang babae walang iba kundi ang bunsong kapatid na si Juliet. Kwento ni Julieta, masakit para sa kanya ang nangyari dahil silang dalawa lamang ang magkapatid at close pa. Ganun pa ang ginawa sa kanya ni Juliet. Sanggang dikit nga raw sila noong mga bata pa sila at halos magkahati sa lahat na bagay. Kwento ni Juliet, ang kanyang ate Julieta na raw ang tumayong ina sa kanya nang pumanaw ang kanilang mga magulang.
Agad daw kumalat ang chismis tungkol dito sa kanilang buong baryo. At mas lalo pa raw naging komplikado ang sitwasyon nang mapag-alamang buntis na si Juliet kay Danny. Marami raw ang humikayat kay Julieta na ipakulong niya ang asawa at hiwalayan. Baka nga raw kung sila ang nasa sitwasyon nito, baka kung ano raw ang nagawa nila sa dalawang nagtaksil. Sa salaysay ni Juliet, nang tumira siya sa poder ng mag-asawang Julieta at Danny, dito na raw niya napansin ang kakaibang trato sa kanya ng bayaw. Naging sweet at maalalahanin daw ito sa kanya. Nagagalit pa raw ito si Danny kapag may bumibisitang ibang lalaki kay Juliet. Si Julieta naman, napansin na raw ang kakaibang titigan paminsan ng mister at kapatid, subalit binaliwala lamang niya ito at hindi nilagyan ng malisya. Hanggang sa dumating na raw ang puntong nahulog na ang loob ni Juliet sa kanyang bayaw dahil sa pagiging masipag, mabait at mapagmahal. Sa mga sandaling wala raw ang kanyang ate Julieta at naiiwan sila sa bahay ng kuya Danny niya, doon na raw tila nawawala sa isipan ang dalawa at pinagsasaluhan ang mga nakaw at bawal na sandali. Umabot daw sa loob ng isang taon ang lihim na relasyon ng dalawa. Hanggang sa isang araw, natuklasan na nga ito ni Julieta. Hindi raw nagawang iwan ni Julieta ang kanyang mister dahil mahal niya ito, gayon din ang kanyang kapatid. Kaya naman nagdesisyon ang tatlo na sama-sama na lamang manirahan sa iisang bubong habang lumalaki ang kanilang pamilya. Sa kasalukuyan, tig-anim na ang anak ni Danny sa magkapatid na Julieta at Juliet. Upang makaiwas daw sa chismisan at paghuhusga ng mga tao, napilitan ang mag-anak na manirahan sa malayo sa kabundukan. Ayon sa mga eksperto, si Danny ay hindi raw maaring kasuhan ng pangangaliwa dahil hindi ito kasal kay Julieta nang mangyari ang relasyon nila ni Juliet. Subalit maaari raw siyang kasuhan ng violence against women and their children kung sakaling magkaroon ng trauma ang mga kasangkot na tao sa kanilang sitwasyon, gaya ng kanilang mga anak o mismong magkapatid na natuhog.
Ano ang masasabi mo sa mga kwentong ito? Mahalaga sa amin ang saloobin ninyo. Kaya hihintayin namin ang inyong mga komento at reaksyon. Paalam! At hanggang sa muling pagdiskubre ng mga interesanteng kwentong matatagpuan sa Takip Silim.